Magandang araw sa lahat mga kababayan. Ako pala si My Family Lifestyle. Ah, mainit na balita. Alam naman natin kung napanood nyo yung panayam ni Inday Sara kahapon ay patungkol ito sa O V P, itong national budget ng pondo ng Office of Vice President. Ito mga boss, mga idol, ito ay mainit na kumbaga indikasyon ng kumbaga pampolitika. Kasi mga idol, itong kung intindihin natin yung sinabi ni Inday Sara sa panayam niya ay ang pagkasabi niya ay hindi wala kaming wala hindi kami nabigyan ng budget o pondo sa O V P kasi hindi kami kaalyado ng admin. Ngayon, bago ako mag-react sa sinabi niya, panoorin natin talaga yung totoong kwento ng panayam niya kahapon. Tara, let's go.
Dahil nga hindi naman kami kaalyado ng administrasyon.
Mahirap pag di mo kaalyado mga idol.
At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay uh, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya nagdesisyon ako kung ano yung budget na ibinigay uh, ngayong taon na ito, ay yun din yung budget.
Grabe.
Uh, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget uh, para sa susunod na taon. Dahil
Yan mga idol, mga bossing, napanood na natin. Ano sabi ni Inday? Hindi kami kaalyado ng administrasyon ngayon. Kaya hindi kami nabibigyan ng budget. Bago nagkaroon ng eleksyon mga idol, last year ganun ang nangyari. Diba? Kaya nga itong mga may tinatawag tayo na ayuda, kaya na itong pag hindi ka pumirma, wala kang budget. Naalala nyo yung mayor ng Zamboanga na lumuhod para bigyan nyo. Kasi wala siyang ano eh, hindi siya pumirma, di ba? Tapos lumuhod siya nung nakiawa siya ngayon. Di ang nangyari ngayon sa kanya, nanalo siya sa Zamboanga ng pagka-mayor. Ganun, ang nakapagtataka lang mga idol, mga bossing, bakit hindi mabigyan-bigyan? Hindi pwede yun. Na hindi mo pwede. Dapat ang Malacañang at saka itong Department of Budget and Management, transparent sila sa publiko. Dapat ipaliwanag nila. Kaya si Inday ngayon, nagpapaliwanag siya sa publiko. Parang freedom of speech niya. Hindi kami nabibigyan ng budget kasi hindi kami kaalyado. Which is, hindi yan tama. Para sa atin ha, hindi talaga tama. Kasi ang number one maapektuhan niyan, tayong mga mamamayan. Ang national budget kasi, pag sinabing national, pera ng bayan yan mga idol, mga bossing. Kawawa tayo. Hindi mo pwedeng gamitin ang National budget, pang, gawin mo siyang ano, yung pampolitika or parang gawin mo siyang ano, parang gantimpala. Ang nag-get niyo ang ibig sabihin, gantimpala. Katulad ng ginagawa ng ayuda. Bibigyan, bibigyan kita ng budget, basta sumunod ka lang sa akin. Meron tayong gagawin. Oh, mga ganon, something like that. Di ba? Marami namang umamin ngayon sa mga taga House of Representatives, ano, mga congressman na kaya kami pumirma kasi hindi kami bibigyan ng budget. Di ba? Marami ng ano, totoo talaga. Kasi marami nang nga nagsabi. Yung iba nga dyan, nag, ano pa sa social media, kailangan namin pumirma kasi magka, para lang magkaroon kami at may tuloy itong proyekto namin. Kaya katulad nung taga Zamboanga na mayor, hindi siya pumirma, di wala siyang budget. Ganun yun. Kaya mahirap kasi pag, pag sinabing O V P, sa paliwanag ni Inday Sara, ang budget lang meron sila last year at saka ngayon ay yung inflation lang mga idol, inflation. Itong inflation na ginagawa ng O V P para lang maging, siyempre parang aktibo, para maging tuloy-tuloy pa rin trabaho nila. Meron silang inflation na tinatawag lang na budget. Itong mga cybercrime, mga hindi magagandang gawain, at saka lalo na tayo mga terrorism. Lalo na yung mga paghihikayat ng mga kabataan na sumali sa mga ganito, yung mga left. Katulad nung nangyari sa Davao City, eh, sa Davao del Norte na may nahuli, di ba? Naalala nyo si, si Sator at saka ito si Castro na may mga kabataan silang nag-convoy sa Tagum City, nahuli sila ngayon. Meron yan, kaya meron silang case na ganyan. Kaya mahirap magsalita mga idol kasi hindi pwedeng magpaliwanag dapat ang Malacañang at saka itong uh, Department of Budget and Management. Dapat transparent. Kasi uh, ang national budget, pera nating lahat yan. Pera ng tao yan. Kumbaga tayo ang nag-aano dyan. Pera natin. Tayo maapektuhan number one dyan. Kaya mag-comment kayo sa baba. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo sa aking, sa aking YouTube channel. Just click the button. Then, I hope na mabig, mabigyan ng budget ang ating O V P. Inday Sara, thank you. Maraming salamat. Suportado ka namin.